Nakiusap na ang L T O sa D O T R na magpa-bid para sa supply ng license card sa susunod na taon. Nakaamba na naman kasi itong magkulang dahil pinatigil ulit ng korte ang kontrata para dyan. Magbabalita si Gerard de la Peña.
Tuwang-tuwa ang truck driver na si Jom na plastic na license card na ang kanyang maiuwi matapos magpa-renew.
Eh, mas maganda yung may card ka, maraming mga magagamitan to eh. Marami kang paggamitan nito eh.
Kamakailan kasi, nawala na ng bisa ang temporary restraining order na ibinaba ng korte matapos magdemanda ng kumpanyang Allcard laban sa pagbili ng L T O ng mga plastic cards sa Banner Plastic Cards Incorporated. Yun nga lang, mukhang hindi magtatagal yan. Nagbaba kasi ng writ of preliminary injunction ang Quezon City Regional Trial Court na magpapatigil sa transaksyon ng L T O at Banner. May papatupad yan kapag nakapagbayad na ang Allcard ng bond na nagkakahalaga ng six billion pesos.
Hihinto po, no, ang supplier natin, hindi ho na makakapag-deliver. So the worst case scenario, yung na-deliver niya ngayon na humigit kumulang nasa mga one point eight, one point nine million, yun lang ho pagkakasyahin natin until the end of the year. Mapipilitan tayo dun sa mag-expire ng November, December and onwards, automatic extension na naman hanggang Abril of two thousand twenty-four.
Pakiusap na lang ngayon ng L T O sa D O T R, simula na ang pagpapabid para sa four point six million cards para sa taong twenty twenty-four para hindi na madagdagan ang backlog na ngayon ay umaabot na sa two point four million cards. Tinitingnan na ngayon ng Department of Transportation at ng Land Transportation Office kung pwedeng dito na lang sa National Printing Office iimprenta ang mga driver's license cards. Mas mabilis daw kasi kung government to government ang transaksyon. Ang pinakamalaking konsiderasyon na tinitingnan ng D O T R ay kung kaya ng ahensyang ito ang malakihang order ng L T O. Sa ngayon, inaaral na rin ng L T O kung paano gagawing permanente ang paggamit ng electronic driver's license sa buong bansa. Para sa one P H, Gerard de la Peña, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.